Kamusta, Mang Boy? Mukhang hindi mainit ang ulo mo ah. Ay oo nga. Minsan eh mag-relax muna. Ikaw, kamusta? Foreman ka na ba ngayon? Hindi pa nga, Mang Boy. Gagi yung labor ko. Sinisiraan ako. Kaya ito, mason pa rin. Sigawan mo kasi. Yung talsik laway ba?
Bogart, tingnan mo. Nabarik na naman yung dalawa oh. Kaya nga, mamaya bad trip na naman yung mga yan.
Teka, mason. Sagutin ko lang kung natawag. Hello? Sino to?
Anong sino to? Asawa mo to? Nagiinom ka na naman?
Wala kang pake kung nagiinom ako. Storbo ka ah. Tapang mo talaga, Mang Boy. Ako pa, pre.
Anong istorbong sinasabi mo? Umuwi ka na, bilisan mo.
Maghintay ka dyan. Umaga na ako uuwi.
Ah, ganon. Sige, maghiwalay na tayo. Wala ka nang uuwian dito.
Ah, hinahamon mo ako ha. Lumayas ka kung gusto mo. Hiwalay kung hiwalay.
Pre, bakit mo hawak ang cellphone ko? Sino yung tumawag?
Ah, sa'yo ba to? Kala ko akin. Misis mo tumawag. Sabi ko, pauwi ka na.
Ah, salamat pre. Lasing na kasi ko.
Nako, mukhang may maghihiwalay. Tingin ko nga.
Mga tutoy, baka bibili kayo ng buko pie. Mura lang. Pre-taste ang karton. Oh, Bogart, buko pie daw. Pre-taste daw ang karton. Ako, gutom na nga ako, Lex eh. Libre ka naman. Sakto lang to, pamasahe sa bus.
Oh, tutoy, baka gusto niyo ng pangpausok.
Bawal ho sa amin niya, manong takatak. Opo, hindi po kami nagyoyosi eh.
Hindi naman yosi ang tinitinda ko. Ito oh. Nag-upgrade na ako. Mga vape na tinda ko.
Aba, ayos ah. Nag-upgrade nga. Tara na pre, paalis na yung bus. Bogart, malungkot ata si Manong. Wala atang pamasahe. Baka nga. Teka, tanungin ko. Tatay, bakit po kayo nag-iisa dyan at malungkot?
Eh ayaw kasi ako payagang magtinda sa loob ng mga bus driver.
Bakit hindi pwede? Samantala yung dalawa kanina, pinayagan. Oo nga tatay, bakit ba hindi kayo pinapayagang magtinda? Ano ba binebenta nyo?
Ayun oh, tutoy, yung papag.
Naku po tatay, ay hindi talaga kayo papayagan dyan. Sa pinto pa lang eh, hindi nakakasya iyan.
Oo, tutoy. Baka lang may mapaibig bilhin eh.